Ayos!
Magandang araw sa inyong lahat mga kaayos. Sana nasa mabuti kayong kalagayan habang pinapanood ninyo ang video ko ngayon. Nandito nga pala kami mga kaayos sa boundary ng Dulag at Tolosa, kung saan tinatawag nila itong Bil-at. So tingnan nyo na lang mga kaayos yung surroundings. Ah, nandito nga pala mga kaayos yung aking asawa, ah, si Kaayos Jen.
Hi. Hi mga kaayos.
At ang aking dalawang anak na si Angel and Jensel. So gagawin namin dito mga kaayos ay kukuha kami ng drone shot. Suportahan nyo sana ang aming mga Facebook page, especially yung kay Kaayos Jen, tapos yung new Facebook page ko na uh, Kaayos Vlogs. So God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagsuporta.
Tayo na mga kaayos at silipin natin ang isang napakagandang spot dito sa may Dulag, Leyte. Ang direksyon ng kalsadang ito ay patungo sa Dulag, Leyte. Ang direksyon naman na ito ay papuntang Tolosa, Leyte. Ang tawag naman sa lugar na ito ay ang Shaidans Beach Resort ng Dulag, Leyte. Tayo na at tingnan natin ang aerial view dito. Ayos!
Napakaganda talaga mga kaayos ang tanawin dito at nakaharap pa ang lugar na ito sa Pacific Ocean. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaayos. Sana may nakuha kayong kunting impormasyon sa lugar na ipinakita ko dito sa video kong ito.
So ayan na nga mga kaayos, nakunan na natin ng video dito sa may tinatawag nilang Bil Up. So located po itong lugar na ito dito sa boundary ng Tolosa at ng Dulag. So salamat sa inyong suporta mga kaayos. God bless po sa inyong lahat. Ayos!